Ang nag-aagaw na sarap asim at tamis ng santol, atin ang masasampol sa mga recipe na masustansya at bubusog sa buong pamilya. Sa dami ng iba't ibang mga puno sa bansa, tiyak hindi tayo maubusan ng mga bunga. At kung prutas na maasim ang iyong hanap, aba, ang mga yan hindi mailap. Pero may asim na sadyang angat sa iba, ang paborito nating santol. Ang ating nakasanayang ipartner sa asin, masarap din daw isahog sa iba't ibang pagkain. Good news pa to sa ating bulsa dahil ang presyo nito, abot kaya. Kaya naman ang ihahain namin ngayon, mga kakaibang santol recipe na maski may sipa ng asim, kayo'y mapapangiti. Ito ang ituturo sa atin ni Chef Haset Go ng Sin Chao Resto. Para sa perfect combination ng asim at anghang, ang ginataang santol sa bagoong ang ating susubukan.
Parang Bicol Express inspired recipe po ito, tapos babalansin po ito ng asim dulot ng santol.
Maghanda lang ng grated balat ng santol, bagoong, baboy, coconut cream, luya, gata, siling haba, siling labuyo, bawang at sibuyas. Unang igisa ang sibuyas at pinitpit na luya.
Okay, so nilalagay po natin siya ng luya, pampadagdag lasa at saka spice dun sa ating recipe.
At saka isunod ang bawang.
Siyempre, dahil sa Bicol Express, hindi dyan mawawala yung sili. Para hindi ganun kaanghang, pwede niyong ilagay buo na yung sili labuyo.
Isunod ang baboy. At pagka-brown nito, ilagay na ang kinayod na balat ng santol.
Ang ginamit po nating parte ng santol ay yung balat mismo. Okay, hindi po yung buto. Kasi nandun po yung lasa, yung asim ng santol.
Ang santol na mayaman sa carbohydrates, hinaluan ng coconut cream at gata.
Para mas creamy yung dating ng ating recipe, nilagyan po natin siya ng coconut cream. Ito yung mas richer at saka mas creamy yung consistency niya compared to gata or yung coconut milk na medyo malabnaw naman.
Haluan naman ito ng bagoong. Hintayin lang lumapot ang gata at ready to serve na ito. For only 80 pesos, hindi mangangasim ang inyong budget, lalo pat 3 to 4 persons ang kaya nitong busugin. Kung total asim naman ang trip niyong malasahan, ang paksiw na galunggong sa santol ang dapat niyong matutunan.
Yung usual na paksiw natin na may suka, gawin natin mas special dahil lalagyan natin ito ng santol.
Kailangan lang i-prepare ang santol, siling haba, paminta, suka, galunggong, asin, bawang, sibuyas at luya. Ang hinugasang galunggong, timplahan muna ng asin. Ibalot ito sa dahon ng saging para sa added flavor at aroma. Gamit ang palayok, ihilera ang mga santol. Ipatong ang galunggong at palibutan uli ng hiniwang santol na siksik din sa vitamin B na mainam sa puso.
Bawang, luya.
Ilagay na rin ang sibuyas at siling haba. At saka isunod ang konting suka.
Konti lang po talaga yung suka yung lalagay po natin kasi yung santol po talaga yung magdadala ng lasa or asim dito sa ating recipe na to.
Lagyan ng tubig.
Okay, so papakuluan po natin to ng mga 30 minutes.
Hintayin lang ito kumulo para kumatas ang santol. Ang paksiw na galunggong sa santol, magpapasaya sa 3 hanggang 4 na tao for only 70 pesos. Matapos maging star sa ulam, ang santol bibida naman sa dessert. Para makagawa ng santol pie, mag-ready lang ng santol jam na mabibili sa grocery. Itlog, margarine, asin at harina. Para gawin ang pie crust, maglagay ng isang itlog sa 1 cup ng harina, isang kutsarang margarine at konting asin.
Pagkatapos po natin ilagay lahat ng ingredients natin, saka po natin halu-haluin, tapos saka po natin ihuhulma para maging pie crust natin.
Pagsamasamahin lang ang mga sangkap at lagyan ng konting tubig para kumapit ang dough. Pag nabuo na ito, kumuha ng konting bahagi at pisatin. Ilagay ang santol jam sa dough at saka ito takpan ng panibagong dough. Isara lang ang paligid nito para hindi lumabas ang jam.
Usually po sa pie, binibake po natin, pero ngayon po, ito po ay ipiprito po natin. Pag napansin po natin medyo brown na yung sides ng ating pie, pwede na po natin siyang baliktarin. So more or less mga 3 minutes po yung cooking time po natin dito.
After 3 minutes, pwede nang i-enjoy ang Santolicious dessert na ito. Lagyan ng asukal sa ibabaw for added sweetness at sa halagang 90 pesos, kikilitiin na nito ang panlasa ng tatlong tao. Ang mga santol recipe na ito eh sa itsura pa lang mukha ng panalo. Pero ano kaya ang boto ng ating mga hurado?
Okay yung ano, yung mix ng sweetness tsaka nung sour taste niya. So, masarap. More. <laughs>
Hindi siya namumuo sa bibig mo. Pero yun, masarap naman siya.
Lasa siyang, yun, paksiw talaga, maasim siya, pero iba yung pinanggagalingan ng asim niya. So yun, masarap siya.
Sa sarap ng asim ng santol, anumang luto nito ay siguradong papatok sa panlasa nyo.